Uy, ano yan? Ano yan? Uy, asan? May nahuli ka? Ay, talangka.
Opo. Madami din, madami, madami.
Patingin niya, patingin niya.
Doon, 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 doon.
Ito ba yun? Marami.
Kinain mo hilaw?
<laughs> Ayun to, yung...
Ang dami, bayaw. Asan?
Dadakot ka ba yaw?
Ay, padakotin mo.
Gagi, baka sipitin ako niyan.
Ito, dami oh. Ayun oh.
Si MJ nga eh.
Ayun, laki oh.
Ano kung ano?
Ayun po. Dami dyan, ayun po, ayun oh. Gaganunin mo lang ba yun?
Tapos, kakapit sa'yo?
Pailalim, pailalim.
Ikaw nga gawin, siya pagawin mo, siya pagawin mo, di mo.
Ay, ayun nga, oh, ayun oh. Ayun oh.
Ito lang oh, yun.
Dapat sample mo
Ayun
Dami oh.
kasi, ano.
pa, dalawa oh.
Sample mo balot, para alam ka.
Parang garapato. Sige, bro, tuloyin mo.
Sample ba yaw?
Ayoko.
Ikaw mag-sample, ikaw ang tuturo.
Ayoko. Hindi, gaganunin mo lang oh. Tutuldukan mo lang. Ay, laki ng sipit nun eh.
Dami ng talangka dito. Sisipitin ka, yun ang panghuli mo.
Hindi, hindi sisipitin. Gaganunin mo yung likod, tapos hawakan mo lang pailalim. Oh, sample ka na ba yaw?
Ah, didiinan mo. Ayoko.
Dito sa gilid, baka meron maliit. Laki.
Ayun oh, ayun oh. Uy, putang ina mo, putang ina mo.
Yung sa kabila, mas marami din.
Laki oh, nakakatakot.
Binulabog ni MJ.
Ayun oh, ayun, laki oh.
Ikaw kaya Bogs, hawakan mo ito.
No.
Ikaw, okay.
Ba't di, ikaw, pag ginawa mo, gagawin ko, paano?
Sige, sige. Ikaw, ikaw, ikaw. Puta lang yan.
Yeah. <laughs> Ano?
Ayun, ayun, ayun.
Sampulan mo nga ako.
Ito, maliit oh, yun oh.
Yung malaki na, para ganun din yun. <laughs>
Kasi maliit oh.
Ayun, hindi mo.
Ay, si ito, si Kuya G, magaling manghuli.
Ay.
Yeah.
Pakita mo nga.
Sampulan mo si MJ, ay maniwala kung paano manghuli. Sampulan mo ito, yung malalaki dito.
Saan ba?
Ito, dito sa kabila. Ito, ito.
Nawala, ayun.
Eh, dalawa yung malalaki.
Ay, ay, ay.
Tatlo.
Dalawa yung malalaki.
Nasa ilalim, ayan, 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 lumalabas, oh.
Ito, yeah.
Sige nga, sige nga, paano ba yan? Ay, gagambot.
Turo mo kay Bayo yung ano, yung hawakan.
Turo nga. Ang dami.
Ito na, nakaharap eh. Oh.
Yung sa likod.
Nakabuka oh.
<laughs> Nakaabang.
Ayun, laki.
Ay, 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 ay.
Ayun, ganun MJ, oh. Oh, makakaroon ng pulutan.
Ayun, inipit oh.
Ang lalagyan.
O, kuha ka lalagyan ng Jay.
Aray, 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 aray. Hawak mo yung bayaw.
Gagi. Ayoko. Parang gagamba.
Ayun na, inipit.
Mamaya yung itlog ko, wait lang.
Lulutuin niyo ba daw?
Takot ako.
Hindi, huli ka.
Oh.
Maibos ka.
Sabi mo MJ.
Mamaya sipitin yung itlog ko.
Oh, ano gagawin ko dun? Sakit na.
Ano? Uy, puto.
Galing ah.
Ang dami niya yun.
Ang dami nga yan, lalabas talaga yung paggabi.
Hirap palang lumangoy dito.
Hindi, ang dami niya. Kaso binudo ni MJ, tinapakan.
Ayun, ayun, ayun.
Ay.
Ah, si MJ.
Manghuli ka rin ba, balot?
Bago pakaulan natin.
Oh, pakulan oh.
Lagyan natin sa ano, babo. Babo.
Bye-bye.
Baka isang mangkok ka lang, pwede na.
Dami palang ano dito.
Marami yan, talangka.
Alimasag. Wala daw.
Ay, manghuli ka ako.
Talangka ba tawag dyan?
Oo, yeah.
Talangka, kuya.
Talangka.
Ako balot, manghuli.
Wala raw bang malaking talangka?
Ano yan, crablet?
Dito, dito, marami.
Yun nga kayo
Gabi lang yun.
Kumain na ako sa Tagaytay.
Madami din ba yan?
Yun hindi lumalaki no.
Oo.
Lumalaki din.
Hindi lumalaki yan eh.
Lumalaki na.
Ay, mga isda oh.
Ay.
May isda rin, oh. Ang dami isda, oh.
Ayun yung ano bayaw, yung pag-fish pa. Yung mga naglilinis ng paa, oo.
Oh, yan ba yun?
Ano yan, yung
Ano?
Tapos dito,
nangangagat ng ano.
Mga pang-fish pa.
alimasag ba yun?
Ah?
Oo.
Dito, isda.
Tapos dyan sa taas palaka.
Sa taas. Ang ganda pala dito sa... Uy, putang ina mo, ano yun?
Sinabi pala ka.
Hindi kahit dito, ano,
Ang dami nun na, yung sa ilalim na yun.
dami.
Tap.
Nakaraan, nakahuli kami dyan, kalahating plastic eh.
Nang alin?
Talangka.
Ibig sabihin, malinis yung tubig dito kasi nabubuhay sila eh.
Niluto nga namin yun eh. Kapit sa ano.
Toyo. Sa gilid.
Kailangan niya pahirap.
Kunin mo yan.
Ikaw kasi, kunin mo yung likod.
Ay, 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 ay. Ako.
Ayun, si Bayaw, si Bayaw.
Ay.
Si Bayaw.
Ako mo ah.
Sa likod kuya, dito, sa pinakalikod niya.
Eh, ba't may...
Eh, putang ina mo! Gumagalaw!
Wala.
Putang ina, wala. Ha?
Saan eh?
Takot yun ah.
Hinawakan ni Bayaw ya.
Dumulas eh.
Oo.
Few inches later.
Ang dami. Ang sarap niyan.
Oo. Ayoko kasi
Hawakan mo to.
Ayoko.
tawag na rin yung